Welcome back to my channel, Ny Destiny. Ayun. Ayun, pag-usapan naman po natin kung paano nga ba makakaipon ng isang OFW dito sa HongKong. Opo, alam po natin na malaki po ang sahod dito sa HongKong, pero ang cost of living po ng HongKong ay napakalaki rin. Kahit na tayo ay sumasahod, ang mga personal hygiene po natin ay sa atin din po, depende po sa employer. So, maging practical po tayo. Pag nagde-day off po tayo, sumama po tayo sa mga tamang tao, hindi po tayo sasama sa mga taong maling impluwensya sa atin, yung andyan yung talagang gimmick-gimmick ang gusto kasi marami po rito nagsusugal, nagiinom, ayan po. Kaya kung gusto po natin makaipon, iwasan po natin yung mga maling impluwensya sa atin para tayo makaipon. Hindi natin maranasan yung magkautang-utang po sa bangko. Yan po ang pangunahing bagay para tayo ay makaipon dito sa HongKong. Isipin po natin yung pamilya natin lagi para makaipon po tayo. Kasi kung babarkada po tayo, hindi po talaga tayo makakaipon, malulubog po tayo sa utang. Kasi nga po, sa mahal po ng bilihin dito, sasabay po tayo sa lifestyle nila na hindi naman natin kaya, hindi naman po natin na kayang sabayan. So, magtiis-tiis lang po muna tayo kung ano ang meron sa atin. Kasi pag sinabayan po natin yung mga walang iniisip sa buhay, iniintindi, hindi po tayo makakaipon, uuwi po tayo at uuwi ng luhaan. Tapos, andyan pa po na may mga pamilya po tayo na sinusuportahan sa Pilipinas, tapos magdadahilan tayo na delay ang sahod ko kahit hindi naman po tayo nadidelay, na walang natira sa sahod ko kasi pinambayad ko ng utang. Bakit nga ba? Kasi nga po, hindi natin ginamit yung isip po natin na nandito na tayo sa HongKong. Ang inisip po natin yung makipagsabayan sa mga taong walang alam kung hindi po sumabay sa mga gimmick-gimmick dyan sa labas. Kaya po, laging tatandaan na pag nandito ka na sa HongKong, bigyan po natin ng value kung gaano kalaki yung sinasahod natin. Dahil lahat po ng gastos natin dito sa HongKong, pag day off natin sa atin manggagaling, hindi po sa employer. Ayun lang po, sana po may natutunan po tayo. Hanggang sa susunod po na aking video. Ayun, maraming salamat at please po subscribe to my channel and support na rin po. Ayun.